Good morning! So, ngayon guys, lutuin natin sardinas na may udong, na may tuyo din. Tapos, lagyan natin ng malunggay para masarap. So, hiwain na natin yan. Yan na, yung asawa ko guys, tingnan mo oh. Ayan, siya na nagpa-apoy. Yan. Buti na lang andyan siya oh. Nag, siya nagpapaapoy ng ano, lulutuin namin. Dito kami nagluto pala sa ano, kahoy para maiba naman. Para ma-feel mo na probinsyang probinsya talaga. O, tingnan mo guys, ang papaya ko. Malaki na ang papaya ko. Ayan. Ayan, umuusok pa. Paano, basa-basa pa yung kahoy nilagay namin. Wala kasing panggatong. O, ayan. Diyan kami kumuha ng malunggay kanina. Diyan lang sa bakuran namin. Buti na lang, fresh, tsaka hindi ka nabibili. Kasi may sarili ka ng tanim. Maganda talaga guys pag may sariling tanim. O, ayan na. Hintayin na natin na magba-brown ang mga sibuyas. Tapos ilagay na natin ang sardinas. Ayan, nalagay. Oh, rose ball, baka naman. Charot, joke lang. Oh, ayan. Ginisa na natin. Tapos, lalagyan na natin ng water. Lagyan natin ng tubig para pag kumulo siya, pwede natin ilagay yung udong. O, diba guys? Oh, ma-feel mo talaga na probinsyang probinsya. Ah. Mahangin. Sariwang hangin. Ayan, paypay ang person. Mausok kaya guys. Luha-luha mata ko dyan. O, ayan na. Pinay, talagang pinapaapoy na siya. Nilalagyan ko na siya ng maraming ano, kahoy, kahoy, kahoy na maliliit. Ayan, nilalagay natin yung udong guys. Ano yan? Elementary ako dyan. Talagang yan ulam namin guys. Di ko makalimutan yan. Sarap na niyan. Probinsya dati. Sobrang sarap. Ayan. Tingnan mo naman yung papaya ko. Dako na jud siya guys. Oh. Dako na jud ang papaya. Mga ilang buwan na lang mamunga na naman yan. Update ko kayo dyan pag namunga yan guys. Tas may manok. May malunggay. Kompleto na pang tinola. Ay, charot. Hindi naman sa amin yung manok. Lagot tayo sa ano, may-ari. Ayan, lagyan natin ng ano. Lagay ko na pala dyan yung malunggay.
Na may kasamang sangib. Sangib bawing sa amin yan guys, sa probinsya. Ang sarap niyan. Ay, ang pinto bumagsak. Ang sarap niya. Tapos yung amoy niya, ang bango. Amoy ano talaga, amoy sangib. Bawing siya, bawing na bawing. Yan. Hahaluin lang natin yan dyan. Tapos, maya-maya pwede na natin hainin. Mm, amoy pa lang. Yummy na. Dati ang udong guys, tagdos lang ang ano dyan, balot. Tapos ayan na, tinitikman na ng asawa ko guys. Ang sarap daw. Ayan. Ay, inihaw namin yung tuyo. Sugba namo. Sarap. Yan, that's it guys.